Good morning mga ka-Lenner. Dali, andito na naman tayo mga ka-Lenner, no? For today's video mga ka-Lenner. Yan, nakikita nyo yan ka-Lenner. Yan yung part 2 natin ka-Lenner nung dati bago bumagyo ng 1. So yan mga ka-Lenner, no? Tatapusin natin yung mga ka-Lenner. Kasi yung dito sa kabila ka-Lenner yung ginawa natin. Yan. Okay na siya ka-Lenner, no? Bali hindi naman umano yung tubig. Eh, hindi naman natanggal yung ginawa natin. Hindi tayo mag-uulit. Kaya yun, ito na naman. Ito na lang mga ka-Lenner. Gandun. Para umalwan na yung ano, umalwan na yung kalsada ka-Lenner. Let's go. So ayan mga ka-Lenner, no? Yan. Andun. Makapal din yung ka-Lenner. So ayan mga ka-Lenner, no? Ganito lang yung naisip kong vlog ka-Lenner. Hindi man ako sikat na vlogger. Pero sana masuportahan ninyo. Kahit isang like at share lang mga ka-Lenner, no? Sana ay nakatulong ako sa inyo. Maraming salamat.
Ang sarap ka-liner sa pakiramdam. Tapos na yung pinaghihirapan mo. Maging positibo lang lagi ka-liner. So yan na mga ka-liner. Tapos na siya ka-liner. Ito na yan. Pakalawak na ng kalsada ka-liner, samantalang dati liit-liit lang yan. Yan na. God bless mga ka-liner. Salamat.